Posible masangkot si resigned Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa mga kasong isasampa ng Ombudsman kaugnay ng bilyong-bilyong pisong anomalya sa mga proyekto sa flood control. Kasabay nito, inanunsyo rin ni Ombudsman Boying Remulla na ilang opisyal ng D P W H ang masususpinde sa mga darating na araw. Si Carlo de la Peña sa balita.
Patuloy ang investigasyon ng Office of the Ombudsman sa umano'y irregularidad sa implementasyon ng mga proyekto sa flood control na kinasasangkutan ng ilang opisyal ng gobyerno. Sa isang panayam, kinumpirma ni Ombudsman Boying Remulla na kabilang si Zaldy Co sa mga posibleng masampahan ng kaso.
Uh, malamang kasama. Kasi naalala ko meron Mindoro case na kasama sa mga finalsa.
Ayon kay Remulla, nasa final evaluation stage na ang ilang kaso at inaasahang sa loob na isang buwan ay maisasampa na ito sa Sandiganbayan. Bagamat wala pang opisyal na listahan ng mga pangalan, kinumpirma niyang kabilang dito ang ilang kongresista.
Meron may, may mga congressman na kasama. Mm. Senators, hindi pa ako sigurado kung nandun na.
Dagdag pa ni Remulla, sakaling maisampa ang kaso, hihilingin din ng ombudsman ang pagkansela ng passport ng mga sangkot, kabilang si Co, at ipatutupad ang freeze order sa kanilang mga ari-arian. Hindi naman natatapos sa mga kongresista ang isinasagawang aksyon ng ombudsman. Sa parehong panayam, inanunsyo rin ni Remulla na marami ring opisyal ng D P W H ang masususpindi sa mga darating na araw dahil sa umano'y katiwalian sa pagpapatupad ng mga flood control projects sa iba't ibang probinsya.
Ito mga susunod na araw, marami akong pipirmahan na suspension orders o kaya papipirmahan ko sa aking mga kasama para masuspindi na yung mga opisyal na tiwali dito sa flood control mess sa iba't ibang probinsya.
Ayon kay Remulla, ang mga suspension order ay para sa mga opisyal ng D P W H na nakitaan ng irregularidad sa implementasyon ng flood control projects. Nilinaw rin niya na hindi saklaw ng suspensyon ang mga kongresista, ngunit maaari silang imbestigahan kung may sapat na ebidensya.
Uh, kongresista, hindi natin pwede suspindihin yan. Wala ho sa ating poder yan. Pero pwede ho imbestigahan.
Sa ngayon, walo hanggang sampung kaso na may kaugnayan sa flood control corruption ang tinututukan ng ombudsman. Tiniyak ni Remulla na hindi na patatagalin pa ang proseso upang agad mapanagot ang mga sangkot at maibalik sa taong bayan ang ninakaw na pondo. Para kay Ombudsman Remulla, tapos na ang panahon ng mabagal na hustisya. Target ng kanyang tanggapan na pabilisin ang pag-usad ng mga kaso upang tuluyan ng mapanagot ang mga tiwaling opisyal. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo de la Peña, S M N I News.